Ang hapon mga katropa, meron tayo ditong overhaul ng Rusi 125. Pang ano po siya, pang biyahe po mga katropa. Yan po. Sunog na sunog po yung makina kasi nag-stack up po yung kanyang padyakan. Yan po mga katropa. Ang masaklap po dito mga katropa, bihira kasing mag-change oil o sabihin natin na laging batak sa trabaho yung Rusi kasi pan-deliver po siya sa junk shop. Yan po, may makikita po tayong mga hibla-hibla na pinagbasagan ng mga katropa. Ito po yung malala. Yan po, basag po yan mga katropa. Yan po. Ito po ay sa may transmission niya. Kadalasan po yan sa pagbitaw ng clutch, tapos biglang revolution, nabibigla ang transmission. Tapos ito po yung isa niyan dito mga tropa. Ito po yung dito. Yan. Ito yan. Tapos ang malala po, yung bearing. Yan po, basag na basag po yung bearing. Ayan po ang mahirap gawin ngayon kasi nabasag po siya. Mga katropa, maghahanap po tayo ng o papabuild up po natin to. Yan po, tinamaan po yan mga katropa, yan, oh. Malalim. Overhaul po natin yan. Kaya po nag-stack up yung kanyang padyakan. Yan mga katropa, ayusin po natin yan. Yan, maraming salamat.